Hello guys, good morning, good morning mga kagwapo. Tara mga kagwapo, samahan niyo ako magtanim tayo ng rambutan mga kagwapo. Ito yan mga kagwapo, yung bahay namin. Yan. Di yan magandang bahay namin. Yan lang, ganyan lang yung bahay namin. Pero ito yung bakod namin, yung paligid, yan. Paligid namin yan. Yan. Yan, paligid namin. Doon yung taniman namin, mga okra. Bulaklak yung may manok pa. Yan. Yan, itong paligid namin mga kagwapo. Yan. Kahit saan dito pwede kang tumanim. Kasi malawak yun, bahay ng kapatid ko. Malawak din yan. Dito wala kayong ano. Yan mga kagwapo, saluyot. Pag magluluto ka ng labong, pwede yan, saluyot. Diba? Yan, kung gusto niyo makakita ng tanim na ubi, yan mga kagwapo, ubi yan. Sariling tanim na ubi yan. Kasi ito kagwapo, ito kukunin natin na rambutan. Mamaya, kukunin natin yan mamaya mga kagwapo. Tatanim natin, papakita natin sa inyo yung ano, yung paano magtanim ng rambutan. Mga kagwapo, ubi. Yan. Ayan po mga kagwapo. Yan, ubi yan mga kagwapo. Sariling tanim. Kamalunggay. Yan. Ito mga kagwapo, rambutan yan mga kagwapo. Rambutan yan. Bali, 6 na puno yan dito. Yan magkakatabi na yan, rambutan yan. Hanggang dun sa dulo. Ito, mangga. Yan ang mangga namin, mababa lang. Mababa lang yan mga kagwapo. Pero hindi pa yan bumunga. Yan. Ikot ko kayo sa bakuran. Simple lang naman ang buhay dito. Yan, bayabas. Oh, bayabas. Ubos na yung bunga mga kagwapo. Yan, okra mga kagwapo. Yan, may bunga mga kagwapo. Yun oh, may bunga, okra. Ayun oh. Yan, may bunga. Saluyot, okra. May gabi din dyan. Oh, saluyot. Talbos ng kamote, mayroon din dito. Ano, may bunga okra. Ito mga kagwapo, bayabas. Yan, may luto na mga kagwapo. Yan. Pero hindi pa pwede namin kainin kasi ano, maaga pa, baka sumakit yung tiyan. Yan o.
Okra. Simple lang dito mga gwapo. Yan, talbos ng kamote. Yan. Yun. Malawak yung taniman dito mga gwapo. Kaya walang problema sa pagtataniman dito. Saluyot. Kung gusto nyo rin mag bakul ng bangos na medyo maasim yung lulutuin nyo, ito lang ang kukunin nyo mga kagwapo. Ganito, labog. Yan, labog yan mga kagwapo. Yan o, yan o. Yan, labog yan. Masarap yan sa bangos pag binakol. Masarap yan. Ito mga kagwapo. Rambutan yan mga kagwapo. Yan. Kukunin natin yan mga kagwapo. At tatanim. Ito pa mga kagwapo. Yan. Kukunin natin yan. Pag kumuha nito mga kagwapo, ganito lang yan. Huwag mong idikit sa ano. Dito na lang, ito na lang kukunin natin mga kagwapo. Yan. Ito. Pag nagkuha kayo nito mga kagwapo, huwag natin idikit sa puno. Lagyan natin ng space. Dito. Ayan, malayo. Kasi pag idikit natin, pag kumuha tayo sa ano, dikit natin sa puno niya, is masisira yung ugat. Yan mga kagwapo. Yung ugat ang iniiwasan. Yan, di ba mga kagwapo? Yan. Di ba yung ugat nandyan? Hindi nasira ang ugat, kaya hindi siya mamamatay. Yan mga kagwapo, ubi. Ubi yan. Sarap yan mga kagwapo pag pwede na maluto. Violet na violet at malagkit pa. Ito pa isa kagwapo. Yan. Yan mga kagwapo. Yan. Yan, ganyan mga kagwapo. Para hindi masisira ang ugat. Pero ito siya kalaki, ang maganda itanim mga kagwapo. Kasi hindi na yan mamamatay. Buhay na buhay na yan. Mga kagwapo. Yan. Ikot lang tayo dito. Papakita ko yung paligid. Yan. Kung sino gustong kumain ng suha, yan. May suha din dito, marami dito.
Yan o. Kikita mo yung suha. Yan. Yan. Kung gusto mo naman ng rambutan, ayan. Namumukadkad yung rambutan. Yan o. Yan. O, di ba? Yan ang rambutan. Yan. Yung iba hindi na. Ayun, sa kabila oh, yun oh. Oh, rambutan. Di ba mga gwapo? Ito yung sa likuran lang namin mga gwapo. Yan. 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 Ito yung masarap din kainin mga gwapo. Lapisan. Yan, lapisan, sariling tanim. Yan. Yan, pag namunga yan, masarap yan mga gwapo. Ito na mga gwapo. Dito tayo magtatanim mga gwapo. Yan. Yan. Pag nagtanim tayo mga gwapo, lagyan natin yung butas para yung ugat is gagapang ng maayos. Yan. Yan. Kasi pag yung ugat niyan, pag habang lumalaki, gumagapang yan eh. Para maluwang yung paggapang niya. Lakihan natin yung butas. Yan. Yan mga gwapo. Ito itatanim natin mga gwapo yan. Dito sa gitna. Ganyan lang yan mga gwapo. Madali lang yan mga gwapo. Madali lang magtanim. Kasimple-simple lang. Ano mga kagwapo, pagtanim ay hindi biro, pero pag namunga naman ay lalong sasarap. Pag sariling tanim, masarap ang kain, di ba? Di ka nahihingi sa iba. Pag may sariling tanim ka, di na kailangan humingi sa iba, di ba? Yan. Taasan nyo mga kagwapo. Pag bagong tanim pa lang, tataasan nyo yung lupa. Kasi yan, habang tumatagal yan, bumababa. Kasi sa ulan. Sa isang linggo yan, bababa na yan. Kaya mga kagwapo, ganyan lang yan mga kagwapo. Yan o. Oh, magkatabi lang yan mga kagwapo. Dalawa.
Tapos isa na naman dito. Is triangle. Yan. Wala naman problema yan magkatabi kasi hindi naman malalaki ang puno ng rambutan. Liliit lang. Mga parang binti lang kalalaki. Simple lang mga kagwapo magtanim, di ba? Yan, ito mga kagwapo, tatanim natin ito dalawa. Pag nabuhay yan, dalawa din sila. Magkadikit. Yan, pag namatay ang isa, may buhay pa na isa. Kung sa tao ay kambal, ganyan lang. Simple lang yan mga kagwapo. Yan. Kung gusto nyo naman, pag wala pa kayong mabubunot na buhay na rambutan, yung buto na binibili nyo ng rambutan, yung buto, ilagay nyo lang sa gilid ng mga bakod nyo. Ilagay nyo, itapon nyo lang dyan. Maabutan ng ilang linggo, makikita mo man dyan na may buhay na dyan. Yan mga gwapo. Tatlong puno na rambutan tinanim natin. Yan. Mga gwapo. Dali lang mga gwapo. Yan mga gwapo yung tubo. Sariling tubo namin. Nandun pa sa kabila yung iba. Ditong lupa na dito, walang namumroblema dito kasi sa amin naman to. Kahit magtanim ka dito ng ano-ano, yan, papaya. Yan o, suwa. Gusto nyo kumain ng suwa, marami dito. Ang laking puno na suwa na yan. Yan. Hindi pa ako pinanganak, nandyan na yung suwa na yan. Yan mga kagwapo. Maraming maraming salamat sa panunood. Yan mga kagwapo ko. Rambutan yan, bagong tanim din yan. Isang taon pa lang yan mga kagwapo. Maliit pa. Mga kagwapo. Thank you, thank you. Thank you sa panonood. Maraming maraming salamat. See you next time. Tayo nag-video natin. Yan o, santol. Ubos na yung bunga. Sarap-sarap. Yan ang kalamansi namin na cute. Ganyan ang kababa pero may bunga na yan mga kagwapo. May bunga na yan. Kinukunan na namin yan mga kagwapo. Yan o. Yan. Yan mga kagwapo. May bunga. O, di ba? Kinukunan na namin to eh. Mga kagwapo.
Yan. Maliit lang yan mga gwapo. Yan, mataas pa yung 5 taong bata dyan. Yan, bulaklak. Diba? Kahit saan ka dito mga gwapo, marami makikita mo dito na prutas. Thank you, thank you mga gwapo. See you next time.